Guys, oh. Kuha tayo ng manok. Manong, diyan mo ka.
Nagdag ko na, kwarta na.
Hawakan mo. Kaya kukuha tayo ng pansabong.
Ayan na magginawa kami, may stress ang manok.
Asa? May stress. May stress.
Ay, ciao!
Hindi naman alam yan. Oh, diyan ka muna.
Gulong-gulong na. Yawag na yung bubuyan.
Buhi, bubuhian nga ni makabuhi.
Hawakan mo yung bayaw. Oh.
Ah, yawan
Ah, ya, kumati na sa kape yan, bahala ka.
Huy! Hindi ka pa nga nalalaban. Matapang ka na. Oh.
yung babal naman. Ano?
May stress ng manok.
Texas to guys, hindi to.
Mag-away na ang hanin kanto
Hindi to native ha, Texas to.
Ayan, bumisita ang aking mga bisita. Ay, bisita kong pasaway.
Bigyan mo kung gano'n.
Tingnan mo, ang mga sisiw yawag, sabong na iya.
Ito guys, oh. Maliit pa lang yan. Makita mo, video mo.
Ah.
So, <laughs> ah, grabe. Ha, ganyan katindi ang Texas, kaya ninantay nyo.
Oo.
Bili na!
Ariga, oh. Pero hindi ka, ang dami oh, sobra, oh.
Ang ininom yan guys. Pinapainom ko barley. Ang dami oh.
Mm. Damo-damo ina.
Ito mo na mo.
Mala yan, malapit na ilang ilang buwan lang yan, pang benta.
Dagko
Ah, tiyan mo.
Pang benta na yan.
na galiya.
Ah, ito.
Dagko na gali niya diri.
Ano?
Oo.
Oh, ito magandang klase oh. Ah.
Mm.
Ah.
Ah.
Kanina kulay dilaw. Ayan oh. Okay.
Ah.
Talisayan yun. Ito imported. Hindi bawal may stress oh.
Mm, Mahal ka bagyo.
Texas.
Oo.
Saka ito guys, kung saan tumatalon yan pa ilalim oh. Mahal nga yan oh. Saan?
Ano
So yan guys, yung mga Texas yan oh.
Puro mga
Ganda ng layo oh.
Apo, ayan na lang. Isa na lang na iwan ako.
Ah, kagwapo ah.
Mga mamahali yan. Galing pa yan sa
Magkano ang presyo pag ganito kalaki?
mga hamak na nakagubot ko.
Ah, yung kagwapo manong oh. Manang oh.
Oo.
Ganda ng mukha, wala tatalang Texas oh. Tiyan mo.
Ay, mga sila na bara ako. Ano, 500 na yun, mga ganyan kalaki.
Ah, ganito 500 na to.
Oo. Yan yung mga presyo. Oh.
Yan oh. Ang malalaki na siya no.
Dagko na yun. Hindi, hindi na, nabubuhay na talaga yun siya pag binenta.
Ay, gano'n nagabakit ang
Oo nga no.
Opo, may, meron may sa gadami.
Ay, yung ganito manang.
Ah, ay wala pa yan, baby pa yan. Ay, yung, yan malalaki na yan lalo. Mga 700, 800 din.
Ah, Texas din to.
Oo. Ito lalaki, ayan babae yan.
Ah.
Ganyan iba ang mukha nila.
Dami oh.
Ano, ito matsura to ito basta ma, ano.
Kaya mo madali ano, pagkapatuka mo, bayaan mo na. Ayun. Mabilis lang naman alagaan.
Mga Texas guys.
Pagkapatuka mo, okay.
Bintaw kay Atong Ang. Ay, ito maliliit pa to ah.
Ayan, baby pa yan. Ayan pa. Sabi ko, ayun pa yan.
Sisiw pa talaga oh. May ilaw din sa gabi to.
Siyempre, paggabi. May ilaw yan dito paggabi. Maliwanag dito. Kailangan mo silang pailawan. Asan na yung buhi ko ito?
Yan oh. Ganda. Tapos yung service nila guys, nakanisan sila pagdadalhin sa sabungan. Yan oh.
Taon pa lang namin ng apat eh. Nga na ito nasa ospital sa.